Hindi mo na kailangan pang ikandado ang iyong bunganga mga par para makapag-diet dahil itong sa akin, isang bandihadong kanin lang mga par at ang ating sausawan na bagoong isda. At syempre ang ating milkfish mga par, ang bangus, ang pambansang isda ng Pilipinas. At syempre may soup number ten yan mga par, ang soup number ten na seafood yan mga par. Today's video nga pala mga par ay magluluto tayo ng bangos. Bali nakamarinate na ito mga par sa suka, bawang, laurel at paminta mga par at konting pampalasa. Siyempre mga par, kung ano yung masarap ay dapat niluluto ng maigi. Kaya naman piprituin ko muna ito mga par at ang gusto kong prito ng bangos ay toasted mga par para maging crunchy siya, crunchy.
My God.
Bali minarinate ko pala ito ng mga twenty-four hours mga par para manunuot ang kanyang mga pampalasa.
Aba, matindi!
At yun na mga par, ipiprito ko na itong pinakamalaki mga par. Malaki ito na parang dinaing ito mga par, eh, pero marinated pala ito mga par. So ayun na nga mga par, malapit na nga at binaligtad ko na nga itong isa. At syempre ilalagyan ko na ng sabaw ang ating soup number ten mga par. Soup number ten to mga par kasi seafood to mga par eh. Syempre mga par, pag nalagyan ko na ng tubig yung soup number ten natin, ay hahanguin na rin natin tong nut, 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 huh? Nag-iisang ikaw pala, ay nag-iisang ano ba par, hindi ko na alam par. Hinango ko na pala yung huli mga par. At syempre ano pag gagawin natin mga par kung di kakain na. At syempre ang kanin ko lang mga par ay isang bandihado mga par dahil medyo lumalaki ng ating tiyan, kaya isang bandihado lang ang ating kakain ngayon. At syempre mayroon tayo sausawan dyan na bangus, ay bangus na bawang isda pala, ang ulam pala natin ay bangus mga par. At syempre hinigop ko na nga yung soup number ten mga par at talaga namang napakasarap pala itong soup number ten mga par, seafood to mga par. At syempre kakain muna ako dito mga par at talaga namang diet na naman tayo ito mga par dahil napakakonti lang ang ating kanin ngayon. Isang bandihado lang ang kanin natin mga par.
Aba, matindi!
At syempre higop din tayo dyan ng sabaw mga par para may lakas tayo. Yung mga ibang nagda-diet nga mga par ay kinakandado na yung mga bunganga nila para daw hindi sila kumain ng marami. Hindi ka kakain ng marami, yung pag-straw naman nung kandado na yon, yung baka matetano ka naman mga par. Kaya kalokohan yung kinakandado yung bunganga mga par. Kumain lang kayo ng tama kasi par para madayet at lumiit ang inyong tiyan. Tignan niyo ako mga par, sobrang liit na ng aking tiyan. Halos may lamang bola nito mga par eh. Joke lang mga par. So ayun lang mga par, ah, talaga namang nasarap na sarap ako sa aking ulam dahil kung ano yung nasa pagkinan ay dapat nating kainin. Huwag na tayo maghanap pa ng mga, mga mamahaling ulam dahil ang bangus pa lang ay ulam na mga par. Ayan oh, sobrang crunchy ng bangus na to mga par dahil ang aking pagprito ay tostado mga par. So hanggang dun na nga lang mga par dahil ako'y kakain muna dahil itong kanin ko ay konting-konti lang talaga mga par. Isang bandihado, ay isang bandihado, isang bowl lang na maliit ang aking kanin mga par. Dahil kung ano yung kanin ay dapat kinakain. Ay hindi ko na talaga alam par kung paano i-voice over ito. Kaya hanggang doon na lang mga par at wala na rin akong kanin. Diet.